Maglilinis ako ng starter motor. Tinanggal ko yan mula sa Sporting Matibay at Matikas. Shoutout sa iyo, Race Power, powered by Motaro. Ang gamit natin ay seven millimeter na socket. Let's go! Pihitin lamang pakaliwa dahil malambot lamang ito para ka lang pumapangas ng balat ng lechon and then kamayin mo na. Pag malambot na, dire-diretso lang yan, pihit pakaliwa. Dalawang mahabang bolt yan, hatakin nyo lamang ang takip sa ibabaw. Yan, baltakin nyo lang, napakalambot niyan. And then after that, eto namang body ang ating tatanggalin. Yan, hihilahin natin to, dapat may markings. Mag-iwan muna tayo ng markings dahil hindi po pwedeng magkabaliktad ang kanyang magnet. Instead na umistart ang motorsiklo mo, magulat ka, puro redondo, ayaw umistart dahil nga baliktad ang magnet ng ikabit mo. Kailangan natin markings. Kung okay ka na sa markings na naikabit mo, hawakan mo ang rotor na paganto and then iharap mo sa'yo, tiktikin ng bahagya ang body ng starter, tsaka mo naman hugutin. Parang ganito, pakita ko sa inyo ha. Ayan, hawak and then tiktikin. After na matiktik, baltakin. Yun, malambot lang yan, medyo nagkonting panlalaban dahil yan sa magnet. Well, lilinisin natin to, napansin nyo ba? Ayan, no? Medyo marami ng carbon. Ayan, yung mga napulbos yan, carbon yan. Well, make sure na babantayan nyo rin na baka tumalsik ang spring ng carbon brush. Haltakin nyo lamang ang rotor. Ayan na nga. And then, eto, nakita nyo itong nangingitim-ngitim na yan. Lilinisin natin yan. Yan yung pinagsasayaran ng carbon, itong ibabaw na ito. At eto naman ang housing ng carbon. Extreme one C V T Cleaner ang gagamitin natin dahil ito ay friendly sa mga rubber. Yan, meron kasing uh, rubber dito banda sa ating starter motor. Yan, yung oil seal dyan, rubber yan, at iwasan nating masira. Bungkalin din natin ang nanuyong grasa dito banda. Ayan na nga, at bungkalin natin ang mga napulbos na carbon brush dito sa holder. Yon, bonggahan na natin. And then lihain din natin ang rotor dito sa ibabaw. Make sure na hindi nyo mauubos ang starter motor. <laughs> Dito naman sa kanyang cap na merong nanuyong grasa, bungkalin din natin yan. Gamit pa rin syempre si Extreme one. At dahil natuwa ako sa resulta, ayan na nga't malinis siya, pati itong body dito sa may magnet, pwede naman itong bugahan. Tara't umpisa na natin baklasin. Ayan, baklas talaga lahat ng mga carbon na napulbos mula sa carbon brush. Pakita ko sa inyo ha. Ayan, no? Ayan, no? At nandito pa nakadikit ang kanyang spring para sure ball tayong hindi mawala. At dahil friendly nga ito sa rubber, sa mga oil seal, bonggahan na rin natin ang spray dito sa labas. May o-ring dyan and then may oil seal sa ilalim. Eto na nga ang result ng ating paglilinis. Ayan, ang ganda.
Pakita ko sa inyo kung paano ikabit ang carbon brush na ito kasama ng rotor at spring ng nag-iisa. Kahit wala kayong katulong, kaya nyo maikabit yan. Sundan nyo lang to. Dapat focus ka sa lahat ng ginagawa mo, subalit pag inabot mo ang gantong sitwasyon, panigurado, tutuwid bigla ang burnik mo sa rectum. Sino ba naman kasi ang nag-iwan ng crocodile jack na nakatayo, tumama tuloy sa yag balls? Isabit nyo lamang sa may kuntil ang tanso, parang ganto, sundan nyo. Ayan o. May makikita kayong kuntil na maliit dyan, isabit nyo lamang. Siyempre, itulak nyo rin sa ilalim ang carbon brush. Ganun din sa kabila, gayahin nyo lang kung paanong ginawa nyo sa positive line, ganun din sa negative line. Isabit nyo lamang sa may kuntil na kulay itim para hindi kayo mahirapan mamaya kapag sinalpak nyo na ang rotor. Parang ganito, nakita nyo yung, yung tanso? Ayan, isinabit ko lamang yan dyan sa may kuntil na kulay itim, maliit lamang yan para hindi siya tuluyang bumaba o tumalsik. Ayan, tatalsik kasi yan dahil may spring. And then, ilagay nyo na ang rotor. Ilalapag nyo lamang yan. Pagkalapag nyo, unti-unti nyong sikwatin. Dahan-dahan, left and right hanggang sa makapasok na ang rotor dyan mismo sa holder ng housing. Yan, mismo sa holder pala ng carbon brush. Sundan nyo lamang to. Ayan o, tingnan nyo. Susungkitin ko lamang yan dahan-dahan and then samahan nyo ng konting tulak gamit ang inyong hinlalaki. Hanggang sa makapasok yan siya. Papasok yan. Oh, di ba? Hola! Pasok na! So after nyo maipasok yan, ikakabit naman natin yung body. At syempre, make sure na naibalik nyo sa dating position ang tanso. Ayan o. Susungkitin nyo ulit yan, tatanggalin nyo sa pagkasabit para may tinatawag na pre-play. Well, ikabit na natin ang body ng starter. Hanapin natin yung markings na ikinabit natin kanina. Hindi kasi yan pwedeng ikabit ng baliktad dahil baliktad din ang ikot niyan. Mapapanot kayo kahahanap kung bakit ayaw umistart. Ayan na nga't, nakita na natin yung markings dahil sure na tayo na dyan talaga yung markings kanina na muntik pang mabura ang lintik <laughs> dahil manipis ang pagkakamarkings ni Gerald. Pero sure ball, yan na daw talaga yon, sabi niya. <laughs> After that, lagyan natin ng konting grasa. High temp ang gamit ko dito sa takip. At may guide naman yan kaya hindi kayo magkakamali kung saan mapapadpad ang takip na ito. Yan, may guide dyan, may uka yan sa magnet. Pag naikabit na natin to, hola! Alright na! May mga busina dito na marunong magsalita. Tara, pakinggan nyo.
Alright, balik na tayo. Ang video ito ay hinatid sa inyo ng I D Helmet, J N M Racing Product, Motaro Motorcycle Accessories, Pinakamurang Power Tools, Immortal Motobag, at ng Prime Lube Advatech for manual and automatic transmission.